Yo boy! Welcome back! Andito na naman tayo sa Roblox. And for today's video guys, eh, tatakasan natin tong si Lolo. Andito siya guys, oh. And kasama nga pala natin ulit dito sila Idol Dave pati si Ate Esweet. Ayan sila guys, oh.
Wow!
Yay!
Ayan guys, tara tara.
Ay, wait.
Eto, oh, andito pa yung picture ko guys. Ano, natapunan ng kape ni Lolo guys.
Uy, natutulog si Grandpa.
Oh.
Uy, tignan nyo dito. May pustiso, oh.
Oh no! Kaninong postiso yan? Eh, postiso ata yan ni Lolo guys.
Kaya nga.
Yan oh, may mga laway pa niya. <laughs> Oh no!
Kadiri.
Tara, tumasa tayo. Baka magising siya.
O, tara tara guys, sumunod na lang kayo sa akin. Let's go! Dahan-dahan lang kayo ha, kasi mamaya biglang babangon yan si Lolo guys. Let's go! Takbo! Andiyan na si Lolo!
Naku, naku, baka maabutan niya tayo.
Naku, maraming laway dito.
What?
Oh no!
Kadiri. <laughs>
<laughs> Oh no, andyan na si Lolo! Takbo!
Wala, muntik niya na ako maabutan.
Bala kayo dyan.
Ayun guys, sa wakas natakasan natin si Lolo. Wait, teka. Wait, mukhang tatalunan natin to dito guys. Tara tara.
Tara, tumalo na tayo. Uunahan ko na. Oink, oink.
Uy, ano ba to? Ano to? Kadiri naman to.
Eh, kulangot ata yan ni Lolo na malaki. Tinusok niya ng tinidor.
Oh, no.
Tara, tara, tumalo na tayo dito. Parang laser, oh.
Dahan-dahan lang kayo dito guys. Sana na, naging barbecue na si Sisit guys.
<laughs> Oh, no.
Tara tara.
Uy, grabe. Merong mga bumabaksak na baksak
What?
na parang gulay. Ano to, kakainin ba natin?
Eh, broccoli ata yan. <laughs> Tanggal yung ulo ni Sisit guys.
<laughs>
Eh, eh dahan-dahan lang kasi kayo.
Tawid! Eto na, tatawirin ko na to ha. Sumunod kayo. Ang babagal nyo naman.
Wait lang, wait.
Tara tara guys. Nakikita ko na si Lolo. Ayan o. Tara, let's go.
Parang ang hirap nito. Tignan mo, pag nahuhulog ka, diretso ka sa lava.
Oh no! Grabe, ang liit naman ang dadaanan natin. Tara, let's go.
Uy, nakatingin si Lolo.
<laughs> oh, oh no.
Oh, no.
Yan si Lolo guys. Bo, wait teka, natatanggal yung daan dito guys. Mag-iingat kayo. Ayan o.
Wala, natatanggal. Lagyan mo muna ng glue.
Oh no.
Wala, nahulog ako.
<laughs> Oh no, bakit kayo nahulog? Andito na ako sa dulo. Asan na kayo?
Hirap.
Hintayin mo kami, Boyimbo.
Ayan o, nakikita ko kayong dalawa dyan o. Ayun o. Eh, dahan-dahan lang kasi kayo.
Nakatingin si Lolo sa akin. Oh no.
Ay, nahulog ako.
Oh, Mike, nalaglag ka. <laughs>
<laughs> Tinulak ako, guys.
Bilisan mo, Dave.
Tinulak.
Eto na, nakatawid na ako. Let's go.
Tinulak mo ako eh.
Ay, sweet, bilisan mo. Andito na kami. Ayun oh, naantay ka na namin.
Wait lang, ang dulas dito eh.
Yan oh, naunahan ka na nung ano.
Wait lang, nag, ah, ano yung, ano, <laughs> yung control.
Gagalaw na yan.
Yung control ko, ang hirap.
Oy, tara na. Anong ginagawa nyo dyan? Sasakay na tayo ng elevator. Ayan oh.
What elevator? Sige, talon.
Let's go. Yan oh.
Elevator ba to? <laughs>
Tatalon, kailangan pala dumiretso.
Yan oh.
Ako din, tumalon ako sa ano, sa yellow.
<laughs>
Game.
Dito na ako sa dulo. May mga bumabagsak na gulay dyan. Yan oh.
Uy, wait mo ako, Boyimbo.
Oh no, nakikita ko na si Idol Dave.
Ganon.
Oops, nakaligtas na ako. Nasaan na si Sweet Sweet?
Oh no, si Sweet Sweet, asan na?
Na,
Hindi ko na nakikita. Ay! Nalaglag ako.
natamaan ako ng karot.
Yun guys, sa wakas, nakatakas na rin tayo dun. Let's go. Ang daming mga pustiso dito. Ayan oh.
Naku, naku, iwasan natin yan kasi may mga lawa yan ni Grandpa.
Ay, kanino? Ay, natanggal na tuloy ako ng ulo. Ayan oh, dahan-dahan lang kasi.
Meron doon.
Nisiksik kasi ako ni Idol Dave eh. Ayan oh.
Wala, hindi naman ako nasisiksik sa iyo eh. Tara, tumalo na tayo dito sa mga ilaw.
Ilaw ba yan? Eh, kandila yan eh.
Ilaw yan sa bahay namin ng lolo ko.
What? Eh, may alam akong daan guys dito. Sumunod lang kayo sa akin. Ay hindi, bawal. Tara tara. Talon pala tayo dito sa mga mga medyas ni Lolo.
Uy, ang bao naman ng lolo mo. Ay, ang medyas pala ng lolo mo.
<laughs> Yun, tas tatawid tayo dito guys. Dahan-dahan lang kayo. Andyan si Lolo.
Hala, si lolo nasa ila... Hala, si lolo nandiyan sa ilalim.
Oh no, bilisan nyo. Andyan si Lolo.
Dahan-dahan lang, baka matalipok ako dito.
<laughs> Anong talipok?
<laughs>
Amin.
Tapilok yun. <laughs> Asan na sila? Asan si Ate Sweet? Eh, siya dapat na magbaba niyan. Tara, let's go.
Tara, naiwan na ata siya. Unahan na natin to, Boyimbo.
Tara, let's go. Ang tagal naman ni Ate Sweet.
Dito na ako.
Ayan oh.
Tara na dito, Boyimbo.
Ayun, let's go. Tara, tara.
Mag-zipline daw tayo.
Yan oh, andito na ako. Bilisan nyo.
<laughs>
Eto na ako.
Yan. Eh, wait lang. Tara, tara, let's go. Talunan natin to.
Nanunulak si Boyimbo eh.
<laughs> Oh no. Dahan-dahan lang kasi. Isa-isa lang kasi dito. Yan oh. Nanunulak si Idol Dave.
Lord, di naman ako nanunulak, guys.
Susumbong ko kayo. Nanunulak. Tara, tara.
Uy, anong ga Uy, anong gagawin natin dito?
Okay, gagawa tayo ng tulay dito guys. Layo pa.
Boyimbo, ang tagal mo. Andito na ako sa dulo.
Layo pala nung nilagyan ko. Ano dito? Oh no, hintayin niyo ako. Yan guys, malapit na ako. Asa na si Idol Dave? Di ko na nakikita.
Uy, Boyimbo, andiyan ka na pala.
Tayo niyo ako dito.
Oh no, andito na kaming dalawa ni Idol Dave. Asan ka na, sweet?
Nasa ibaba pa.
Tara, tara, let's go. Yan na, let's go guys.
Kakapa.
Uy, grabe, bababa na naman tayo dito.
Up.
Parang mag-i-slide na katulad ng nakaraan.
Up, wag kang tatalo na. Eh, kailangan mo lang magpa-slide dyan.
O sige, sige, tara na. Pagbilang kong tatlo, isa, dalawa, tatlo.
Let's go! <laughs> Oh, ang sakit naman nun.
Aray, sakit naman nun.
Sabi.
Teka lang, tulungan niyo ako. Sakit ng katawan ko. Balikan niyo ako dito.
Oh no, di na nakatayo si Dave. Anyari sa'yo, kailangan mo na ata dalhin sa ospital.
Hilutin niyo ako, hilutin niyo ako. Ang sakit ng binti ko. Dali, dali.
Oh no, medic, kailangan dito.
Sipain mo, sipain. <laughs>
O, tara tara, let's go.
Ayun, okay na.
Yan oh, meron ditong cookies guys. Eh, anong gagawin natin sa cookies?
Baka mamaya, kukuha tayo niyan.
Eh, anong gagawin natin dyan? Kakainin ba natin to?
Oo, kakainin natin yan para dumis.
What? Lumaki ako! Ang galing! <laughs> Oh no, grabe, lumaki pala tayo. Ayan oh, si Dave, ang liit. Pwedeng pwede ko siyang tapakan.
La, la, bakit ang laki mo naman, Boyimbo?
Eh, kumain ako ng cookie ni Grandfather.
Oh, mean. Kukuha na rin ako nito. Kakainin ko na rin. Tignan mo ako, ha.
What? Lumaki yung ulo mo. <laughs> Ang galing. Tara, tara guys, let's go.
Tara na, tumaas na tayo dito.
Andito na ako sa dulo.
Wait lang.
Andito na kami dalawa ni Idol Dave.
Kaya nga, ang tagal naman ni ni Esweet.
Wait lang.
Asa na si... Asa na si Sweet?
Kumakain pa lang ng cookies. Cookies.
What? Pengin naman kami niyan.
Kaya nga, ang tagal naman, naghihintay ako dito.
Oh, mamaya biglang, mamaya biglang lumabas si Lolo dito.
Dinamihan ko. Wait lang, dinadamihan ko kain ng cookies eh.
Ayan, sa wakas, nakatawid na rin tayo. Tara, let's go.
Uy, tatawid tayo dyan sa mga kahoy na yan.
Dahan-dahan lang kayo dyan. Napuputol yan, guys. Yan oh.
<laughs>
What? Nauna na si Sweet. Di na tayo inintay. Oh no.
Walang daanan eh.
Yan oh. Eh, si Idol Dave naman ang nahuli ngayon.
Uy, ang hirap naman kasi nito. Lagi na lang ako nadideds. Eto na, habol na ako sa inyo.
Bilisan mo.
Let's go! Basic!
Baka nandyan na si Lolo.
Yay!
Oh no guys, ano to?
Ako, naku, kailangan na yata natin tumawid dito nang hindi nalalaglag.
Eh, tara, let's go.
Uy, nakatawid ako doon.
Wow, ang galing mo naman. <laughs> Eh, pag ninakaw mo yan, lalabas si Lolo dyan. Yan oh. <laughs>
Sige, kuha na ako.
Tara, tara, babarilin daw natin yan si Lolo. Asa na kayo?
La, grabe, Boyimbo, kaya mo ba yan talunin?
Kaya ko yan, malakas ako eh. Ayun oh. Oh no, nanlilaser si Lolo. Takbo. <laughs> Oh no. Eh, asa na si Ate Sweet? Mamaya kinain na ni Lolo.
Uy, natalo ko. Uy, natalo ko na si Lolo, Boyimbo.
Eh, ito, matatalo ko pa lang siya. Ayan oh. Eh, sa wakas, natalo ko na si Lolo guys. Ayan oh, bagsak siya.
Ang lakas mo naman, Boyimbo.
Eh, syempre, andito kayo eh. Ayan oh.
Yun na, yun na, yun na, yun na. Huwag ka mahulog sa bangin.
Eh, sa wakas, natalo na rin natin si Lolo. Ayan oh, sobrang bilis ko na tumakbo.
Kaya nga, kaya nga. Oh, teka, ba't nandun si Boyimbo sa dulo?
Uy, sumasayaw.
Ayan oh, nakikita ko na yung sarili ko guys. <laughs> Tara, tara.
Sumasayaw-sayaw pa.
Tara, puntaan na natin yan.
Wait, teka, andito si Lolo. Inahabol ako. Takbo! <laughs> Oh no!
Ako din.
Oh, no.
Tumakbo na kayo guys.
May...
Oh no, maabutan na ako ni Lolo. Takbo!
Ako din, malapit na siya sa akin, boy.
What?
Uy, napagod siya.
Ayun guys, tara tara, let's go! Sa wakas, natakasan natin si Lolo. Eh, kailangan natin mag-swimming dito guys para makapunta tayo dun sa malaking ano, Boyimbo. Let's go!
Tara, lumangoy na tayo. Unahan ko na to ah. Talon!
Eh, asan si Ate Sweet? Parang di ko na nakikita.
Nandito na ako sa dagat.
What? Nasa dagat ko na pala. Eh, lumalangoy pa lang ako eh. What?
<laughs>
Hintayin niyo ako. Malapit na ako. Ayan o.
Napakainit ng tubig.
Eh, tara tara, tumakas na tayo.
Kaya nga.
Uy, talon.
Yan guys, malapit na tayo sa wakas. Ang hirap naman umakyat dito guys. Bakit ganito yung daan dito? Yun, sa wakas, nakatawid na ako.
Ang hirap.
Tara, let's go!
Tara, tara, let's go.
Malapit na tayo. <laughs> Makakatakas na rin tayo sa wakas.
Uy, Boyimbo, nasa likod si Grandpa.
Yun o, nakikita nyo ba yan? Ang laki! Ako yan, si Boyimbo yan. Let's go! Ayan o. Eh, tingnan nyo ako dito. Ayan o, ako yan o.
Napakalaki mo naman, Boyimbo.
Yan o, ako yan o. Sumasayaw-sayaw pa ako dyan. Let's go! Sa wakas, nat natakasan natin si Lolo.
Tama ka dyan. Kaso nga lang, asa na si Esweet?
What? Asan na si Sweet guys?
Naiwan siya dito, Boyimbo. Silipin natin.
Hindi ko abot. Ang taas.
Wato nga, ano, ang liit mo kasi.
Oh no, paano ka makaakyat niyan? Eh, tumalon ka lang
Oh.
Patong.
ganyan. Ayan o.
Pumatong ka dito, dalian mo.
What?
<laughs>
Pwede pala yun. Eh, may...
Oo naman.
Saan ako dito?
Parehas kami ni Dave eh.
Yan.